Parameters
Actually, ito ay, ang father ko kasi is in the military before.
yung number ng unlicensed firearms. Yun ang understanding ko.
So nakikita ko yung father ko, no?
Pero dahil hindi
And naisip ko kasi before, when I was still in P U P, na if, inisip ko kasi yung future ko eh.
malinaw, hindi mo masabi
Dito.
If I go to the P N P A, definitely, uh, kasi may kapitbahay akong P M A-er.
pero at least tapos balik, balik tayo
So, isa yung siya nag-influence sa akin.
executive summary, yung yung introduction
So, oh, kaya try ako mag-exam ng P N P A.
yung
No?
Sabi mo papalayasan sa Crame.
Ayun lang yung nangyari sa akin, no? May influence, of course, may pere yung papa ko.
sa topic mo? Ano yung
Hindi naman niya ako finorce. Ako lang nagsabi na mag-i-exam ako ng P N P A.
kasi diyan makikita mo yan ay qualitative.
So, uh, nag, nagkaroon kasi ng uh, tawag dito, uh, inamend, no? Kaya solely na lang ang uh, graduate ng Philippine National Police Academy is sa P N P na lang. Okay? So, dati kasi, ang pagpili ng bureau, nung meron pang tri-bureau ang P N P A, is pag ikaw ay magpa-first class na.
Determine kasi yan.
Yan, andyan na yung specialization nyo. Pero ngayon, dire-diretso na yan.
Yes, ito yung study namin, parameters to determine firearms, unlicensed firearms.
<coughs> hanggang, hanggang pag-graduate na.
Actually, ito ma'am, ginagawa namin, parang dinadraft
Hanggang uh, mag-upper class ka na.
Ma'am, anong study?
namin case study lang siya, parang a comprehensive review of estimation techniques and their applications.
Anong
Saint Peter.
Yung binigay kasi sa amin, ma'am, ito na talaga yung title, parameters to determine.
Sir, dapat ba matalino dyan sa P N P A? Hindi naman masyado, no?
Since meron na kayong existing parameters,
It's both. So, it is a combination.
um,
Hindi lang neuropsychiatrist na nag-interview.
So, ang ginamit ng teacher mo
Okay? So, dapat nga yan, pag kayo ay nag-undergo ng uh, interview, you should be relaxed.
review so that kung kayo mag-submit ng proposal, you could come up with a better proposal para ma-check natin yung existing parameters na meron.
Huwag kayong maratil. Yun lang naman. Kung anong tanong sa inyo, answer it. That's it. Plain and simple. Okay? Pata, pa, pa, patap naman ang screen nyo, gawin nyo naman ten K yung ano, heart to.
Ma'am, ma'am, anong ibang term natin sa I like unlicensed?
ten K. seven point two K na eh. Di gawin naman nilang mga ano.
Unli- unlicensed kasi siya, ma'am, kasi pwede kasi siya maging pwede siyang maging um,
Tin, itap mo naman tin, oh.
Kaya nga gumawa.
unregistered firearms, pwede siyang
Heart. Hey, uh, yun lang po, no? Sir, walang hazing pero may minamalas. Walang hazing pero may minamalas. Usually, mga exercises lang eh. But no hazing at all.
Bakit sineparate mo yung estimation
Bakit po kaya kalbo, ano po shampoo niyo, Chief? Wala akong shampoo.
parameters
Actually, ito ay, ang father ko kasi is in the military before.
yung number ng firearms? Yun ang understanding ko.
So nakikita ko yung father ko, no?
Pero dahil hindi
And naisip ko kasi before, when I was still in P U P, na if,
malinaw, Summary.
Oo.
Inisip ko kasi yung future ko eh.
Hindi ko siya totally nabasa eh.
If I go to the P N P A, definitely, uh, kasi may kapitbahay akong P M A-er.
Pero at least, Dadalhin dito sa
So, isa-isa nag-implement sa akin.
executive summary, yung yung introduction ma'am,
So, ah, kaya try ako mag-exam ng P N P A.
yung
Problem statement
No?
Papalayasan sa Krakow.
gaps.
Ayun lang yung nangyari sa akin. No? May influence, of course, may pere, yung papa ko.
Ito,
ano yung
Hindi naman niya ako finorce. Ako lang nagsabi na mag-exam ako ng P N P A.
kasi diyan makikita mo yan eh kung ano yung
So, mabuti nga wala nang tumatakbo eh. Pauwi ng gate, palabas ng gate. Pero marami nagre-resign. Minsan twenty, depende kasi. Lalo na ngayon, iba ang weather. For sure, marami magre-resign dyan during the reception. For sure yan. So, ganun po ang sistema. Kasi kung magtataka kayo, bakit kayo napunta sa reserve list? Because based doon sa explanation ng aming director, it is based on the parameters na inilabas doon sa website ng P N P A. So, sa ranking mo, kung mataas yung mga nakuha mo, you will be ranked higher. Pero kung medyo mababa ka, definitely you, you will be ranked doon sa mababa. No? So, ganun po ang nagiging sistema. Okay, kay Snappy Red People. Actually, ang P N P A po, wala na pong Tri-Bureau. Solely sa P N P na lang naman na yung nagtatanong sa akin, message regarding sa sa
Study lang, hindi ko alam kung tama yung pinagagawa ko. Pati yung data.
Hindi na masagot, ma'am.
yung reserve.
Hi, ma'am! Ma'am Yena. Ma'am, pa-help ako.
Kuya Kebs. Yes, yes.
Saan mo meron, mama?
Hindi, case study lang naman namin, ma'am.
Saan yan, ma'am? Sa N P?
Hindi, sa hindi, O M C namin.
Ay, hindi. Ah, yung if you fail the process, you have to go back again in, in the same process. You take the exam, uh, same pa rin.
O S, uh, bayad sa Grammarly.
Ganon ang sistema dito.
Basta sulat mo, isend mo kasi
Hindi porke na pumasa ka ng exam, tapos bumagsak ka ng ganito, pagbalik mo, ganon. No. You go back in the same process.
Kaya, kaya mo yan, ma'am.
Okay?
Hindi, mahirap kasi na nagtatrabaho ka, duty ka, tapos case study ka. Nag-schooling ka ba, ma'am? Oo, O M C namin. Tapos ngayon sinabi ngayon din ang submission namin.
Ah, hindi.
Kaya nga ang galing. Tapos hindi pa ako makagawa kanina.
Ma'am, may na-print ka, ma'am?
Wait, ma'am. Makikipag talaga kay Ate Kate.
Schooling ka?